Hello guys! Welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel, The Homebase Edit. For today's video guys, gusto ko lang i-congratulate si Sir Temz Trinidad dahil po sa isang video na na-features natin din dito last time sa ating uh, YouTube channel. Grabe, upon checking yung video niya is nag-gain na ng one hundred million views at grabe, oh, pwede pa lumagpas ng one hundred million views guys. So ano nga ba yung matututunan natin sa video na to? And gusto ko lang i-share sa inyo yung eight best tips or practices to pwede nating i-apply para magkaroon tayo ng million of views, mataas na reach or engagement, at syempre pwede tayong kumita ng mas malaki sa pag-upload natin ng short video dito kay Facebook. So, i-check muna natin ang kanyang official post regarding dito sa kanyang video na umabot na ng one hundred million views and still counting. Thank you Meta for this wonderful once in a lifetime opportunity. Grabe talaga, sobrang bihira lang din po talaga na magkaroon ng ganitong kalaki na views, no? Sa short video, one hundred million views. At guys, kung i-check natin yung kinita ng kanyang million of views, eto lang naman guys, six thousand seventy-eight U S dollars lang naman. Grabe, congratulations. Grabe, Sir Temz Trinidad. Grabe, napakalupit. And kung i-convert natin yan sa peso, six thousand seventy-eight times natin yan sa fifty-six pesos. Sa isang video lang guys, kumita siya ng three hundred forty thousand pesos, di ba? three hundred forty thousand pesos. Grabe, pwede ka na makabili dito ng uh, maliit na property or isang kotse, di ba? Na second hand. Meron bang ganitong presyo? Well, di ba? Sa isang video lang yan, di ba? What if pa kaya yung overall video counts niya or yung uh, revenue niya this month, uh, last month po, no? Last month ng April. So, sasahurin niya ni Sir Temz Trinidad this May. So, abangan din natin yan sa kanyang uh, Facebook post. So, eto nga pong video niya na to ay makikita natin dito sa, sa kanyang nakapin na videos. Panoorin natin saglit.
Ganun ba talaga pag single? Bitter? Hindi naman siguro lahat.
Ilang segundo lang to guys, no? Grabe yun. Okay, di ba guys? Ayan, napanood natin. And sobrang ikli lang ng video, siguro approximate na sa uh, twenty to thirty seconds lang ito or wala pa. Pero ano nga ba yung matututunan natin dito? Sa captions pa lang, sa may itaas, sa, sa background music na dinagdagan pa niya ng mga sound effects, panel ups, at meron pa siya dito na siguro filter din tong ano, uh, image or yung videos. At naglagay din siya dito guys ng kanyang overlay na, na mukha or uh, picture. And guys, sa mga nagtatanong, ito ba ipasok sa fair use ni Facebook or ni YouTube? Yes po. Commentary or yung mga review is pwede po yan, under po siya ng fair use. As long na nag naglagay po tayo ng meaningful enhancement, editing, background music, sound effect, at syempre nag-review tayo, nag-added value tayo dito. Okay, sa kanyang uh, ni-review. So pasok po yan sa fair use. Meron po tayo nakikita ng mga content na nila, inattach lang po talaga yung mukha nila dun sa, sa video. Hindi sila nagko-comment, wala man lang editing na nangyari, walang enhancement. So, ang magiging uh, violation po kapag ganun yung ating uh, way of uh, commenting or uh, reviewing ng video, limited originality, under po yan ng content monetization. Okay, so posible ma-demonetize or magkaroon ng certain restriction sa mga uh, monetization ng mga creators. Okay, so tuloy tayo dito guys. Dahil umabot ka sa video na to, isi-share ko sa iyo yung best practices to boost your Facebook views, reach, and visibility. So niready ko na yan dito guys sa ating cellphone. Ayan, sabi dito, keep it, uh, keep it up. Uh, great work. Uh, keep applying these best practices in your future Reels. Actually, si, actually si Facebook is nagbibigay na, na talaga siya sa atin ng advice or tips, no, to grow, no, to, uh, to become more uh, efficient sa pag-upload. At syempre, kung paano nga ba natin mapapataas yung views, engagement, reach. At the same time, kung monetize na tayo, pwede pa tayong matulungan ni Facebook na tumaas yung revenue natin. Katulad nga po ni Sir Temz Trinidad. So guys, nandito na nga po tayo. Number one, post when your audience is active, or pwede natin to guys i-share sa ating mga stories, 'di ba? So reach more people. Alam naman natin guys, no, kapag po yung um, yung mga uh, viewers natin, followers natin guys, is hindi sila available that time ng pag-post nyo ng, ng uh, video, possible, no, possible, hindi nila nakikita. Kaya mas okay kung i-share nyo yan sa inyong stories. Mas okay po yun. So, explain ko lang din, ano, kapag sinishare natin sa stories yan, nagkakaroon tayo ng double ex uh, exposure instantly. 'Di ba? Kasi yung stories natin doon sa Reels is nagre-retain siya ng twenty-four hours. Number two, share your reel to the group or sa mga related group, no? Ito ngayon, uh, tap into new audience pass. So, reach more people kapag po meron tayong mga related groups, no? As long na yung video natin na i-share sa group is related sa group na pag-share natin. Like for example, uh, entertaining, educational, 'di ba? Yung mga motivational. So, pwede kayo mag-join sa mga this uh, type of group na related dun sa content nyo para mas makakuha ng organic reach, followers, or views, 'di ba? Or engagement. So, mas okay kung related yung group. Number three, maglagay po tayo ng engaging or powerful na caption. Ito naman, nagagrab yung attention ng ating mga followers or audience, 'di ba? Your first line matters, make it a hook. So, napaka-importante po talaga ng caption. Katulad nung nilagay ni Sir Temz Trinidad, mapapansin natin sa kanyang video, napaka-ikli lang ng caption niya. Nakalagay dito, pag single bitter, ayan, no? Sobrang daming relatable dito, napaka-engaging, napaka-short pero engaging yung kanyang title or caption. Number four, binibilisan na lang po natin. Uh, use a, ha- a hashtag. Ayan, three to five relevant hashtag dapat. Once to, uh, once to boost your discovery. So, napaka-importante na meron tayong hashtag. And of course, no, dahil merong bagong update si Facebook related sa mga spammy captions, spammy comment, and also sa spammy hashtag. So, be very careful sa paglalagay ng hashtag. Dapat relatable din po yung hashtag natin na ilalagay natin sa mga video or piece of content na ipopost natin dito kay Facebook. Kapag po hindi yan relatable at sobrang dami ng hashtag na nilalagay nyo, pwede po yan makonsider as spammy content, no? Pwedeng bumaba yung visibility, engagement, or pwede pa po tayo magkaroon ng uh, violation or certain restrictions. Number five, ayan, use creative tools. Ito, napaka-importante po ng creative tools na available na dito kay Facebook. Like for example, stickers, text, or effects to grab attention. So makikita natin guys dito sa post ni Sir Temz Trinidad, meron siyang arrow sticker, meron siyang uh, text sticker sa taas, and for sure, no, nagkaroon to ng effects yung kanyang video kasi nakikita ko dito tumaas yung uh, kulay, no? Nagkaroon ng uh, vivid na kulay yung video niya. So nagamit niya itong creative tools na available mismo dito kay Facebook. So pwede din po nating i-apply yan sa ating mga susunod na video. Ayan, okay. Next, pang-anim. Dapat po, huwag tayong magpo-post ng walang sound. Ayan. Don't post a muted videos. Use music kung wala tayong, uh, tawag dito, uh, boses, no? Or uh, pwede tayong mag-voice over kung wala pong boses yung pag-capture natin in a certain ta- uh, videos, di ba? Minsan kasi nahihiya tayong magsalita, so ang ginagawa na natin, kina-capture lang natin yung moment na yon. So mas okay sana kung merong sound or merong boses nyo. Pero kung na- na-video na na wala talaga kayong ilagay na boses, pwede nyo na i-voice over. Available din po yan sa features ni uh, Facebook, no? Kapag mag-upload kayo ng video, pwede kayo maglagay doon ng voice over. Pwede rin naman sa mga third-party applications like CapCut, KineMaster, pwede kayo mag-insert ng voice over nyo po doon kung nahihiya kayo magsalita habang kayo ay nagbi-video. Okay, number seven, ito. Keep the length between fifteen to ninety seconds or one, uh, one minute and thirty seconds. Bakit ganun uh, ang pinaka-best length or duration? This is the sweet spot. Okay, sabi nga dito, improve your video quality. So, na-improve din yung video quality natin. At the same time, etong fifteen seconds na to, dito tumataas yung retention rate. No? Kapag lumampas na yung ating uh, audience sa panonood ng fifteen seconds, mas ibuboost pa po yan ni Facebook sa wider audience. Unless naman yung ibang video naman natin, di ba, one seconds lang sinuswipe up na. Ibig sabihin yan, hindi siya nagra-rank sa uh, mas mataas na visibility kapag palaging nasa swipe up yung video nyo. Kaya make it sure, no, hookable, no, uh, relatable, para at least ma makuha natin yung attention ng viewers. At the same time, tumaas yung retention uh, reach natin. Okay, number eight and final tips and uh, best practices na ino-offer sa atin ni Facebook na pwede natin i-consider habang tayo ay nag-upload. Number eight, make sure your Reels is seven twenty p or pixel quality. I suggest mas mataas pa nga, one thousand eighty pixel or doble po nito. Dahil kapag po nag-upload tayo ng seven twenty p, mas uh, nade-decrease yung quality kapag ina-upload na natin sa any social media platform. Mas okay sana kung gamitin nyo one thousand eighty pixel. Meron din namang gumagamit ng four K resolution. Pero yun nga lang, ang cons naman nun, kung mababa po yung uh, specification ng inyong uh, device, like yung mobile po na gamit nyo, pwede po yung matagal yung exporting. Okay, so yun lang. Kaya, kaya I suggest middle lang, one thousand eighty pixel is pwede pwede na yun. Dito, mas, uh, mas malinaw yung video, the higher the retention. Mas clear, mas uh, okay yung sound quality, yung image or yung videos, mas okay po iyon sa mga viewers. Okay? So, dito muna po tayo sa video na to. Ito po yung eight best practices na pwede nyo i-consider habang kayo po ay nag-upload. At kung ma-, maano nyo, ma-apply nyo to sa mga susunod nyo na video, for sure ako guys, tataas po ang inyong visibility, followers, engagement, at pati po revenue kung kayo po ay monetize na. Maraming salamat. Kung nagustuhan nyo to, don't forget to subscribe, click the bell icon, at pwede po kayo mag-join sa ating official Facebook group na nandyan po sa may description ng video na ito. See you again sa next video. Bye-bye!